Alright, good morning, good morning everyone. Welcome back to my channel, the Mel Duran Channel. So for today's video mga kaibigan, pupuntahan natin ngayon ang Daecheon City. Pupunta tayo ngayon sa Moseum ng Daecheon City. So doon natin makikita kung anong mayroon doon sa museum. Tara, let's go mga kaibigan, samahan nyo kami. And before we'll go on that,
Museum, museum dito sa Daecheon. So, wala pang tao guys. Kami ang pinakauna na pumasok.
And so please don't forget to like, subscribe, and hit the bell para ma-updated kayo lagi guys sa aking mga ina-upload na videos. Tara, let's go!
Unsa man ni diri ga?
Di ba di? Pamul museum para museum.
Ah, museum. So, dito kami sa museum.
Diri ka mo, ano na siya mo?
Wow. Teka lang.
Mulay siya.
Picturean ko muna to dito. Wow, ang ganda oh. Ito yung museum, museum dito sa Daecheon. So, wala pang tao guys. Kami ang pinakauna na pumasok dito. Inagahan namin para makapamasyal kami kasi.
Museum sa mga ano pa na about sa mga
Ano to ga? Museum sa?
Sa about sa dagat na ano.
Ah, oo.
Kita diri ba? Makita ni Ma'am Sul.
Oh. So, sisilipin natin to guys.
Parang microscope.
Makikita natin kung anong mayroon dito sa museum na to.
Oo, ayan o. I, i, i ano ka na na ako ito?
Di man makita sa kamera. Pag sinisilip natin, ang ganda doon sa loob. Makikita mo yung mga shells.
Ito ang shells, oh.
Yan oh.
Opo ako.
Yan ang laman doon sa ilalim oh. Tingnan mo, mga, mga shells doon. Pero para lang siyang kamera makita mo. So dito din sa kabila, ang laman doon sa loob. Di gaanong maano. Pero pag sinisilip mo, makikita mo. Yan oh.
Ayan.
Wow.
Oh, iba-ibang
Oh, ang ganda. Ayan yung nasa ilalim doon, oh. Oh, yan, oh. Yan ang nasa loob nito. Pero pag tingnan mo, guys, nakaka, ano, nakaka-amaze to. Parang kamera lang. Wow. Ito ang laman dito, yon. Mga hugis shells. Kung ano mayroon sa dagat, ito yon. Napakaganda. So, ito yung part to sa aming pamamasyal. Tutor ko kayo mga kaibigan. So, yun, dito yun. Wow, ang ganda dito. Oh, yun ang mga, ang paligid niya, oh. Oh. Yan. Ang galing. Ay! Yan na naman. Yan na naman ako napakulog. May ano pala to. So, ayan, pwede palang pumasok maglaro dito yung mga bata po. Ay, pwede ba? Oo nga. Ang galing naman. Oh, kunwari, ano siya, mga bato-bato. Yan, oh. Yan. So, ito yung mga kinds of crabs. Ayan. Ayan, hanlili, ano yan, oh, hanlilitik sa amin yata, hanlilitik. <laughs> Yan, yung crabs, oh, yung klase, ang kulay, mayroong kulay na, uh, ganda ang kulay, oh. Yung mga crabs nila dito. Yan. Ayan, shrimps. Ah, iba't ibang klaseng crabs nandito. Oh, yan. So, may starfish, yun. Nilagay nila dito kung anong mga laman ng ano dito. Kasi ito yung karamihan ng mga hanap buhay dito is pandagat. So, dito naman tayo sa shells. Ayan. So, yan. Kompleto yan, oh. Hmm. Diba? Dito naman ang uh, octopus, squid, malaking octopus, maliit, at itong debolpen sa atin, squid, at itong kulambutan, at ito yung tabugok, yung maliit. So, yan guys. Tinutor ko lang kayo dito, inikot ko lang kayo dito sa museum nila, sa Daecheon. Oh, wow, yan ang laman. Okay. So, punta tayo dito sa kabila. Oh, kunwari, ano to? Bato, pangpang doon sa atin. So, pwede kayong mag-upo-upo dito. Mga bata pwedeng ano dito. So, ayan yung anakis ko. Nandun na nakaupo na. So, yun kunwari, mga pangpang to. Ang ganda pagkagawa. Oh, diba? So, ikot po kayo dito. Kasi dagat na to dito eh. Kaya karamihan sa kanilang mga hanap buhay nandito sa dagat. Ayan. So, punta tayo dito sa side na to.
Ayan sila, oh. Yan. Ito yung napuntahan namin. Napunta kami sa dagat. Pag nangangaykay ka, ang daming kaykay nila dito. Mga shells. Yan. Yun ang libangan nila. Ayan, oh. Nangunguha sila, oh. Na, na-try ko na to, eh. Nanguha kami. Naka isang balde kami kaagad. <laughs> Saglit lang kasi ang, ang dami. So, yan sila, oh. Ayan. Oh, sige na, ako na.
Ng mga shells.
Oo, doon. I-video mo lang, hinay-hinay lang kasi.
Yay.
Ayan, oh, pwede ko malagyan tubig kaya. Dito muna ako sa may hagdan. Bago ako umakyat sa pantang. <laughs> Wow! <laughs> Pwede pala dito. Ang ganda, oh. Ito pwede maglaro-laro mga bata dito. Yan. Doon tayo sa shells.
Ah, sige.
Diba? Very nice, guys. So, ito yung museum nila dito. Napakaganda. Dito ako, magiging reyna ako ng shells nila. Ito yung shells nila. Ano to eh? Sa atin yung, yung yun. Ah, sa atin ang tawag dito?
Talaba?
Talaba. So, dito ako sa talaba, mga kaibigan. Upo muna tayo dito. Ito yung talaba.
Higda diyan sa talaba.
Big talaba.
Ikaw ang talaba diyan.
<laughs> Ako ngayon ang talaba.
<laughs>
Ako ang laman ng talaba. Dito naman tayo sa shells. Sa ano to? Sa atin?
Ambat unsa na?
Tunaw? Anong tawag dito sa atin?
<laughs> Shells.
Yung hindi na yan. Nandiyan na yun sa atin sa may ano eh.
<laughs> Hindi ko alam.
Sapa.
Ah, tuway.
<laughs> Tuway. Tuway to, tuway. Oh. Dito tayo. So, pwede tayo mag-picture taken dito. Wow.
Mm.
Ayan. So, dito naman sa isa. Ah, may mga ano siya. Makita mo sa loob ba kung anong laman, oh.
Oo. Yeah.
Di, oh. Di ba, oh? Pag silip mo ganun, makikita mo anong laman doon. Napakaganda doon sa loob.
Mm.
So, upo muna tayo dito. Ano, anong, anong, ano to? Style lang siya. Ang ganda ng pagkakagawa nila sa ano.
Esta lang siya.
Ayan, oh. Oh, sige na. Teka lang, ikutin ko lang to.
Wala pa.
Ga.
Wala pa ang mga light ng gana kasi sa'yo pa kayo. Mo light ni pag-apak mo.
Mulay kayo ni siya?
Oo.
Eh, teka lang. Akin na. Ano ito muna ito palibot? Ayan. So, makikita mo talaga dito yung ano. Dito sila nangunguha. Nakapunta na kami dito sa dagat na to, tabing dagat. Pag once na magkabkab ka, ay saglit ka lang makapuno sa isang balde. So, yan, oh.
May bayad pag gusto niyo mo daghan makuha.
Pag marami ng dala mo.
Kasi may park sila na may ano talaga na ito.
Oo. Ayan.
Lawak.
Lawak, oh.
Ikot ko lang kayo guys para makita din niyo kung ano dito kaganda ang Daecheon City. So malapit sila sa dagat. Kaya ito ang hanap buhay nila. Ito ang libangan din nila sa mga gustong mamasyal sa dagat at manguha ng mga shells. Madali lang, mabilis lang sila makapanguha. Yan. Nakapunta na ako dito sa tabing dagat, nanguha na rin kami. Oh, di ba guys? Ganda. Ayan, oh. Ayan, oh.
Products in the tidal flats.
Ayan.
Ah, tidal flats pala ang tawag dyan.
Tidal?
Oh, ayun oh. Flats pala tawag dyan. Yan ang mga loob niya. Ang lalim. Ganito pala ang klase ng
Oo. Tabugok man yung maliit dyan.
Ha?
Tabugok.
Ito ano octopus?
Octopus, yung malaki at yung katabi, maliit na octopus.
Laliolos viva.
Yung dibulpin dyan na ano, squid, hindi yan sa atin binibili. Yan, tabing dagat. Dito kami nangangaykay noon eh. Ang dami namin, na, na puno kaagad kami ng isang balde.
Tuway.
Ayan oh. Napuno kaagad namin ng isang balde. Wow. Oh, see? Ayan sila oh. Oh. Namimingwit. Tapos nandyan sila sa gitna ng ano. Dito ito, mga kaykay ito dito. Pag nangangaykay ka, ang bilis mo lang makapuno sa isang balde. Ang bilis guys. Na, na ano ko na yan eh. Na, na-try ko na yan eh. Sumama ako sa kanila. Ang galing talaga. Tara!
Alright, thank you so much for watching guys. Kita-kits tayong muli for the next video dito lang sa Mel Duran Channel. And God bless everyone.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.